Mga idol, ipapakita ko na po sa inyo kung paano ang paggawa ng basurahan. O, basurahan. Ang lalim po nito ay, yan pababa na yan. Yan, 29 meters. Baba na yan, oh. Yan. Ito ang lapad naman nito. Yan. Ang pahaba nito, nasa 100 yan, 100 meters. Tapos itong laki nito, 50 meters yan. <clears throat> Oh, yan po, nilalagyan po namin ng plastic. Ang pinakalak niya nito, yan oh. Ito yung pinakalak niya, hinuhukayan namin. Ibinabao namin ng 1 metro. Yan, pupuntahan natin yung ibinao namin. <clears throat> Ayan oh. Ito, hinuhukay muna namin. <clears throat> Dito namin tatabunan yung pinakalak. You know. Yan. O, ito. Ito na yung nagawa namin. Ayan o. Ang tawag dito sa plastic na to, HDPE, high density. Ayan o. Oh, lapad po niyan. Ayan o. Yan. Ito yung tatabunan namin. Ito yung pinakalak niya. Yan. Ganito po ang paggawa niya. Ito ngayon na yung mga bagong basurahan. Yan, dito po itatapon yung mga plastic. Pero yung mga nabubulok po ay gagawing fertilizer. Ayan. Ito yung pinutol namin. Oh. Madulas po ito. Oh. Dito po ilalagay yung mga plastic. Dito po tatabunan. Ito na po yung ano. Ito na po yung tinabunan namin, oh. Ito yung pinakalak niya. Ito yung pinakalak. Oh, ang lalim po nito ay 1 metro. 1 metro ang lalim niya. Yan. Ito yung pinakalak niya. Tapos may bakal pa yan na nilagay namin para matibay. Ano? Yan, malawak to, malawak. Oo. Oh, ito na yung mga bagong basurahan para hindi kayo mamroblema sa basura. Oh. Yan, oh. Ito yung inaano namin, oh. Ito, oh. Yan. Yan, oh. Bali, 29 meters yan. Bigat. Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan yung mga pinutol namin, oh. Yan. Mamaya ilalatag namin ito, oh. Oh. Ito po yung ano namin, oh. Yan.
Yan. Dapat po nito matabunan. Oh. Matabunan siya para hindi siya bumaba. Oh. Ito yung pinakalak. Yan. Ito yung pinakalak. Yan, oh. Ayan, oh. Ganito yung paggawa ng basurahan. Yan, plastic na yan. Imported pa yan. Oh. Itong plastic na to, yan. Makapal to. Yan, oh, makapal, makapal yan. Yan. Ganito yung paggawa ng bagong basurahan. Landfill. I-recycle po yung mga basura. Dito itatapon yung hindi nabubulok. Tatabunan po dito. Yung mga nabubulok, gagawing fertilizer. Oh, organic fertilizer, yan, oh. Ayan yung plastic, oh. Ang bigat niyan. Ano? Oo.